Ganito pala kaganda ang mga condo sa Taguig dahil ang view mo ay para kang nasa Venice, Italy. May easy access sa mall, pwede kang mag-gondola ride at maraming mga restaurants and shops dito. Kapitbahay lang din nito ni BGC, tapos meron ding pa free coffee na unli pa, may swimming pool, kids area at maraming amenities. Kaya tara, samahan nyo kaming mag 3 days 2 nights staycation sa isa sa pinakamagandang condo na napuntahan namin. Kung nakagala na nga kayo dito sa Venice Grand Canal Mall, mapapansin nyo na may mga nakapalibot na building at yun nga yung mga condo dito. Nabook namin ito through Airbnb. Grabe, ang ganda. Sobrang homey, cozy, tapos ang ganda din ng interior at kompleto na din ng mga gamit. Napakadami din complimentary snacks, may wine, board games, at syempre meron ding Netflix dito. Spacious naman yung condo dahil wala masyadong partition, which is good. Tapos kompleto na din ng mga kitchen utensils at kitchen appliances. Meron din nga sila ditong mga coffee maker. And yes, ang kape, Diyos ko, one to sawa, kung coffee lover ka, eh magugustuhan mo talaga yung coffee maker nila. Mga mi, basta kompleto lahat dito, lalo na sa kusina, may lutuan. So, pwedeng pwede kayong magluto dyan. At meron ding two-door ref. Kaya kung dito kayo mag-i-stay, eh talagang dadalhin nyo na lang yung damit ninyo at saka yung sarili ninyo at konting pera na din pambili ng pagkain. Matagal na din kasi akong nagbo-book through Airbnb, siguro mga 6 years na or mga 7 years na. At usually talaga doon mga condo katulad nito. Don't worry, ilalagay ko yung link sa comment section para ma-check nyo na yung schedule kung available pa. At nabook ko nga lang ito for only 3,200 per night. At hindi nalugi mga mi dahil dito pa lang sa view eh panalo na. Kita nyo naman yan. Para kang gumising na nasa Venice, Italy ka na. Nasa baba lang din kasi nito yung Venice Grand Canal Mall. So kung gusto nyo mag-malling, kumain sa restaurant, eh madali lang makapunta. At yes, para sa akin lifesaver yun dahil hindi na kami lalabas pa ng area, hindi na kami matatraffic pa. Eh, kung gusto naming mag-mall, eh bababa lang kami. Nakatipid din kami mga mare dahil hindi na kami mag-SB. Ang sarap ng coffee nila dito in fairness. Pero dahil nag-aaya nga si Pio na lumabas, eh bumaba lang kami at gusto nga naming itry itong gondola ride nila. Nakailang beses na din naman kami magpunta dito sa Venice Grand Canal Mall pero hindi pa namin natatry itong gondola ride at dahil nga nagaya si Pio, eh syempre pinagbigyan na din namin. Basta kasama si Pio, sobrang sulit na din. Bali itong binayad namin 2,000 dahil tatlo lang kami. Pero kung apat naman kayo ay 500 ang isa. Don't worry kung walang magpipicture at video sa inyo dahil si Kuya na nag-a-assist dito sa gondola ride ay siya na din ang photographer at videographer ninyo. At may pa-free na din sila na picture dito na i-claim nyo lang sa labas. Hindi na nga din kami lumayo pa at dito na lang din kami naghanap ng kakainan namin. Mga nakaraang araw din kasi mga mare, sobrang busy din talaga so kailangan din natin mag-relax-relax. Pero kahit naman nasa staycation kami eh medyo nagtatrabaho-trabaho din. Ang importante talaga ay kahit paano magkaroon tayo ng family time. O di Diba? Kahit nasa labas ako kumakain, mga mare, eh dala-dala ko pa yung shirataki rice ko. After kumain, eh naglibot-libot lang din, tapos may pinamili lang ng kaunti, tapos nagkayayaan na din kami na bumalik sa condo. Hindi pa kami nahirapan, hindi pa kami napagod dahil napakalapit lang talaga at paglabas nga namin dito sa balcony, mga mare, napakaganda ng view lalo na sa gabi. Kaya sobrang mararecommend ko talaga yung pinagstayhan namin dito dahil worth it ang ibabayad ninyo. Kung meron kayong kasamang kids na gustong mag-swimming, eh don't worry, kasama na din yan sa ibabayad ninyo. Malaki yung swimming pool nila dito, mga mi, at halos wala ngang tao, sobrang solo nyo din. Hetong nakikita nyo sa video yung facilities nila dito sa loob ng condo at meron din silang play area dito para sa may mga bata. O siya, yun lang muna for today's video. Mag-staycation na kayo. Bye!